A few inches later.
Ayun mga kuys, ngayong araw na ito may interviewin tayo ngayon. Ayan si Winston, isang potato chip seller. Ayun yung mga tinitinda niyang mga ano kuys, oh. Yung mga potato chips. Bumili ako kanina, bali 15 pesos. Interviewin ko siya ngayong araw na ito. Kasi nabilib ako, sabi niya pinapalabas daw niya ng 3,000 pesos. Lahat-lahat ng binebenta niya. Tapos sa tito niya yung may-ari nung potato chips na binebenta niya. Tapos napapalabas niya ng 700 pesos. Bali 700 pesos sa'yo, no?
Oo.
So tara mga kuys, interviewin natin si Winston about dun sa binebenta niya. Para malaman natin kung paano yung bagsakan ng ganitong klase ng tinda ngayon. Kasi malakas daw eh. Bali, daig niya pa yung mga nagbebenta ng ibang mga produkto dito sa kabaan ng 7th Avenue. Dito ako ngayon sa ano, sa Caloocan City, sa South, malapit sa City Hall.
One extremely annoying shift later.
Ayun, Winston, magandang umaga sa'yo. Ako nga pala si Kuys Lance.
Oo.
Kailan ka pa nagsimulang ano, tol, magbenta ng ganyang klase ng ano, ng tinda mo? Anong mga taon ka nag-start?
Isang taon na. Ay.
Bali last year lang, no?
Oo.
2023.
Oo.
Bali magkano yung puhunan mo dyan, yung kapital mo?
Kapital. 5,000 lang.
5,000 lahat-lahat.
Oo.
Kasama na yung ano dyan, yung pinaka, ayun mga kuys, oh. Yung gasol, tama ba?
Hmm.
Tapos magkano mo napapalabas sa isang araw lahat-lahat ng ano mo, ng benta mo?
Di ko alam. Sa tito ko to.
Hindi, bali, di ba sabi mo kanina sa akin, nung tinanong kita, napapalabas mo ng 3,000. Ano yun, araw-araw, ganun?
Oo. Oo, araw-araw.
Talaga?
Oo.
Didaig mo pa pala yung mga nagko-call center, lupit mo ah.
Hmm.
Nagpo-food panda rin kasi ako mga kuys, no? Bali, ang kinikita ko sa isang araw, 1K to 1.5 hanggang 2K. So, bali nagre-remit pa ako kay Food Panda. Bali, nababawasan pa yon. Bali, ang sa akin is umaabot ng 1.6, 1.8, ganun. Pagka 2.3. So, magre-remit pa ako kay Food Panda. So, tignan nyo mga kuys, so ito, oh, ayan oh. Kung paano niluluto yung potato chips na yan. Oh. Ano yan, lubog sa mantika talaga to, no? Kailangan lubog sa mantika. No?
Oo, lubog yan.
Lubog sa mantika talaga, no? Ayan, oh. So, napupuno lahat to kapag ka nag-aano ka. Bali, umaabot sa ilang piraso lahat yan, Winston? Ilan lahat yung inaabot na nagagawa mo sa isang araw?
Tatlong piraso.
Ilan?
Tatlong piraso. Ay,
<laughs> Tatlong piraso. Ilan, ilan?
hindi pala.
Hindi, ilan lahat yung inaabot? Umaabot pa ng 200 pieces, mga ganun.
3,000.
3,000 inaabot, mga kuys, ang dami pala.
Oo.
Kaya pala, ano no, umaabot talaga ng, bali ang benta mo isang araw, ay isang araw, bali ang benta mo per piece, 15 pesos, tama ba?
Ah, ah.
Sabi mo kasi sa akin, no?
Hmm.
So ito yung ano niya mga kuys, oh. Yung paggawa niya ng ano, ayan oh. Dito oh, mismo ilalagay niya rito yung, ito yung patatas, ilalagay niya rito. Pwede mo bang ipakita sa amin, ano, Winston, kung paano, ano, kung paano ginagawa yung ano, potato chips na parang nagiging spring siya.
Ah.
Pakita mo nga sa mga subscriber ko.
Sige.
Ayan, lipat tayo. Yun oh, mga kuys, oh. Galing oh, di ba? Yun oh, niro-roll yun ni Kuya oh. Tapos, haatakin lang.
Ah.
Hatakin lang yun. Ayun, oh, ganun. Ano to? Bali binili mo na yan, Winston.
Ah, ah.
Binili mo siya na ganyan siya.
Ah. Sa Shopee.
Ah, okay. Tapos ayun, ilulubog sa ano, mantika, deep fry. Deep fry siya mga kuys. Ayan. Ayos. Biro mo kung halimbawa magkakaroon pala ako ng business na ganito mga kuys. Bali sa isang araw, kikita ako ng 3,000 pesos. Tapos nagpo-food panda pa ako. Guro, yaman ko na, no? De joke lang. <laughs> Ang lakas, grabe. 3,000 pesos tapos 700 pesos daw sa kanya.
Malakas sa school lang.
Bali yung... Oh, kasi nandito siya, eh.
Sa school.
Dito siya pumipwesto sa school, dito sa may Tandang Sora, ayan oh.
Hmm.
Dito siya mga kuys, oh, ayan oh. School kasi ito eh. So paglabasan ng mga estudyante, automatic na yan, pupunta dito sa kanya, bibili.
Oo.
Ano yan, walang natitira dyan sa mga binebenta mo? Lahat ubos?
Oh, sa mamaya. Ubos to mamaya.
Mga hanggang anong oras ka dito?
Kuan, at alas 6 sa hapon.
Alas 6 ng gabi. Ganun.
Ah, ah.
Hanggang alas 6 ka ng gabi dito. Ayan oh, mga kuys oh. So, bali, inaabot ka pala ng hanggang gabi na rito. Na. So, dito ka na rin kumakain pala.
Hmm.
Ganun. Okay, no? Potato chip maker. 3,000 pesos napapalabas sa isang araw. Tapos 700 sa kanyang may-ari. Tito niya, mga kuys, di ba? Lupit. So, Winston, ano masasabi mo sa mga ano, subscribers natin na nagbabalak ng ganyan ng ano, klase ng negosyo? Anong mapapayo mo? Bigay ka naman ng ano ng konting advice dun sa mga gustong mag-business ng ganito.
Hmm. May marunong kuya?
Ha?
May marunong.
Kahit konti lang. Magbigay ka lang ng advice. Nahiya talaga si Winston eh. Pero ayun, kanina nakausap ko siya. Ayun, malakas naman daw yung bentahan ng ganito ng klaseng ano, negosyo, mga kuys. So, ayun.
May isa pa tayong interviewin. Si ate na nagbebenta naman ng veggie ball. Banda dun mga kuys, oh. Pupuntahan natin. So, Winston, maraming maraming salamat.
Hmm.
Ako nga pala si Lance ulit, no?
Oo.
Salamat sa pagpapaunlak mo sa akin ngayong araw na to na na-interview kita dito sa ano mo, sa business mo.
Oo, sige.
Napakalakas. Good luck sa'yo and God bless, no?
Oo.
Sana mas marami ka pang ano, mabentang potato chips.
Oo.
Sige, God bless.
Sige.
A few inches later.
Ayun mga kuys, dito naman tayo ngayon kay ate, yung nagbebenta ng veggie ball, saka mamaya tanong natin kung ano pa yung ibang binebenta niya. Balita ako, malakas daw to kasi malapit sa school. Dito sa may Tandang Sora, dito sa may 7th Avenue, East Caloocan City, malapit din sa City Hall.
Meanwhile.
Pumasok ako. Lumabas lang. Lumabas.
Yun o, marami ng customer si Nanay.
Tagal mo naman!
Nay, kailan ka nag-start mag-ano niyan, mag-business ng ganyan? Anong taon?
2013.
2013 po. Ah, matagal na rin po pala. Bali, Nay, magkano yung benta mo ng ganyan? Bali, magkano po isa?
Piso lang.
Piso po isa. Ano po yan, Nay? Bali, veggie ball po. Tapos yung isa po, ito, wala pa po itong laman.
Veggie ball.
Ah, meron pala.
Ano, naubos na.
Ano pong tawag sa ganyan?
Butcherol.
Butcherol. Magkano po isa to?
Tres.
Tres isa.
Puno yan kanina. Yan na lang natira.
Shout out kay Tala.
Ay.
Anong pangalan mo, Nay?
Nora.
Nora, yan. Si Nanay Nora. Vendor ng veggie ball and butcherol. Yung butcherol, 3 pesos. Tapos yung veggie ball, bali piso po isa.
Piso lang.
Tapos na ano yung mga sauce mo dun? Yung mga ganyan.
Ano, sweet and sour.
Sweet and sour.
Tapos ano, suka lang na may,
Suka lang po, tapos suka lang na ano. Ay bali, may hot sauce ka po dyan.
oo,
Ah, okay po. Tapos may pipino ka pa po, di ba? Yung pipino. Ano yun eh, may bayad o libre lang?
libre lang.
Ah, libre lang po. Tapos ano pa po benta mo na iba?
Saging kunyelo, gulaman kunyelo.
Saging kunyelo po. Bali, magkano po yung saging kunyelo?
May 10, may 20.
Ah, may 10, may 20. Ano yun, Nay? Ah, mga hanggang anong oras ka dito?
Mga, siguro mga, iba-iba kasi minsan na 2, 1:30, ganyan.
2 p.m. po. Ah, 2:30 po. Tapos kapag ka naglalabasan na po yung mga estudyante rito sa school, dito po dumidiretso sa'yo.
Opo.
Ayun, Nay Nora, sa pagtitinda mo ng ganito, Nay, bali, ano, Nay, napag-aral mo yung mga anak mo, gano'n, sa, ano po, sa pamamagitan po nito.
Mm-mm. College. Oo.
Tapos na po sila.
Tsaka nakabili kami, yung isa, ano, graduating.
Ah, graduating na po. Saan po nag-aaral?
Sa, ano, sa Divine Mercy. Dati siyang high school.
Divine Mercy po. Fatima, ay, Fatima, iba po pala yung Fatima, no? Divine Mercy.
Sa ano yun, sa malapit sa Malabon. Boundary ng Malabon, Caloocan.
Ah, malapit po sa Malabon. Okay po. Ayun, oh. Iba mga kuys, sa pamamagitan ng pagbebenta ni nanay ng Veggie ball, saka itong butcherol na sinasabi niya na pag-aral niya yung mga anak. 2013 pa daw siya nagsimulang magbenta ng ganitong klase ng produkto dito sa may Tandang Sora. Ayan o mga kuys, so, eskwela ng high school yan and elementary school. Ayun, kung hindi nyo maitatanong mga kuys, dito rin ako nag-elementary before, yan. Alma mater ko yan ng elementary. So ayun, Nay Nora, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak niyo sa akin na ma-interview ko po kayo ngayong araw na ito. Ako nga po pala si Kuys Lance. Maraming maraming salamat, Nay Nora. Ayun, hangad ko po magkaroon pa po kayo ng maraming benta po dito po sa business ninyo. Saka po pagpalain po kayo araw-araw. Maraming maraming salamat po.
Thank you.
Have a blessed day po.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.